Ipinagtanggol ng singer at aktres na si Angeline Quinto ang kanyang asawa na si Nonrev Daquina sa mga netizen na inungkat ang isyong may iba pang anak ito bago pakasalan si Angeline. Isang madamdaming appreciation post ang ibinahagi ni Angeline sa kanyang Instagram account kung saan nagpasalamat ang aktres kay Nonrev na hindi umano bumitaw sa kanya kahit mahirap ang kanilang pinagdaanan. Say pa ni Angeline, hindi naging madali sa umpisa at may ibang tao na ayaw sa kanilang relasyon pero mas pinili ng kanyang asawa na manatili sa tabi niya nung panahong kailangan niya ito. Dagdag pa ni Angeline, si Nonrev at ang kanilang anak na si Silvio ang naging kakampi at inspirasyon niya at nagbago ng buhay niya. Sa huli, sinabi ni Angeline na habang buhay niyang ipaglalaban ang kanyang asawa at nagpasalamat siya dahil dumating si Nonrev sa kanyang buhay. Una nang inihayag ni Angeline na walang problema sa kanya ang pagkakaroon ng tatlong anak ni Nonrev sa dalawang babae. Nitong April twenty-five, twenty twenty-four nang ikinasal sina Angeline at Nonrev sa Quiapo Church. At yan ang entertainment news sa nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.